Hoy, tanda, kung hindi ka kayang sumakay ng mabilis, bumaba ka na lang. Hindi charity ang bus na to. Sigaw ng bus driver habang nakaturo sa matandang nakatayo, pawis na pawis, halos hingal na hingal at nakahawak sa kanyang dibdib. Hawak ng matanda ang isang lumang paper bag at mahigpit na kumakapit sa bakal na hawakan sa loob ng bus. Nabalot ng katahimikan ang loob at ang ilang pasahero ay napayuko na lang, ayaw makisali habang ang iba ay nakamasid na may halong awa. "Pasensya na, iho, may hika ako. Hindi ko naman sinasadya." Mahina, ngunit basag na tinig ng matanda, kasabay ng kanyang pilit na paghinga. "Hindi mo sinasadya?" Balik ng driver. "Aba, istorbo ka! Ang bagal mong magbayad kanina, tapos nakaharang ka pa rito. Kung hindi mo kaya, huwag ka nang lumabas ng bahay." Ngunit hindi alam ng driver at maging ng lahat ng nasa loob ng bus na ang matandang iyon ay hindi basta-basta lamang pasahero. Ang kanyang katauhan ay may bigat na hindi nakikita ng mata.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Isang bigat ng sakripisyo, dangal, at isang kwento na sa oras na mabunyag ay magpapatahimik sa lahat ng bibig na nanlilibak. Ang bus ay puno ng pagod na mga manggagawa, estudyanteng nagmamadali at ilang pang pasaherong walang pakialam sa ingay ng lungsod. Ngunit sa gitna ng ordinaryong araw na iyon, umalingawgaw ang sigawan ng driver laban sa isang matandang marupok. Tila ba ito'y isang eksena ng pang-aalipusta na nasaksihan ng lahat, ngunit walang gustong sumingit. Ang matanda, sa kanyang damit na upas at sapatos na halos butas na ang talampakan, ay nagmistulang walang laban. Tangan lamang ang payak na dignidad at isang lumang bag na tila ba'y nagtatago ng isang lihim. Habang patuloy na pinapahiya siya ng driver, may isang batang babae sa hulihan na biglang napabulong sa kanyang ina. "Ma, parang nakita ko na po siya sa libro namin. Siya po ba yung sundalong bayani?" Hindi iyon agad pinansin ng ina, ngunit nang lumapit ang matanda sa pinto upang bumaba, ang kanyang pagkakahingay lalong naging mabigat at kasabay nito'y nahulog mula sa kanyang bulsa ang isang ID, isang lumang military ID, may pangalan, larawan at nakatatak ang salitang Medal of Valor Awardee. Napatigil ang lahat.
Ang mga pasahero na kanina'y nanonood lamang ay napasinha pa. Ang bata sa hulihan ay napasigaw. "Siya nga po yun! Ma! Siya yung sundalong iniligtas ang buong baryo sa giyera!"
Pagkababa ng matanda sa bus, isang grupo ng mga pulis at sundalong nagbabantay sa kanto ang biglang lumapit. At sa harap ng lahat, mga motorista, mga tindera, mga estudyante, sabay-sabay silang nagbigay pugay, sumaludo, at binati ang matanda. "General, ikinahihiya ko po na nakita naming inalipusta kayo," wika ng isa, nangingilid ang luha. Ang driver, na kanina'y palaban at mayabang, ay napaluhod at hindi makatingin. Ang mga pasahero naman ay natigilan. Ang ilan ay napahagulgul, at ang bata ay kumaway habang nakatingala sa matanda na tila ba nakakita ng tunay na alamat. Ngumiti lamang ang matanda, bagamat kapansin-pansin ang bigat ng kanyang paghinga at ang kanyang tinig ay mahina ngunit malinaw. "Hindi ko kailangan ng galang dahil sa nakaraan ko. Ang kailangan ko lang, kaunting respeto sa kasalukuyan." At mula sa araw na iyon, kumalat ang kwento ng matandang inalipusta sa bus. Hindi bilang isang eksena ng kahihiyaan, kundi bilang isang alaala na ang mga tunay na bayani ay maaaring maglakad sa tabi natin, dala ang mga peklat ng kanilang sakripisyo, at ang tanging hinihingi lang nila ay ang pinakapayak na bagay, respeto. At ang driver na minsang sumigaw habang hawak ang kanyang ulo't nanginginig ay paulit-ulit na bumulong, "Patawad po. Patawad po, General." At ang buong bayan ay natuto ng isang aral na kailanman ay hindi mabubura. Ang dangal ng isang tao ay hindi nasusukat sa kanyang damit o kayang ibayad sa pamasahe. Ito'y nakaugat sa kanyang pinaglalaban at isinakripisyo para sa lahat.